Magre-repack muna tayo ng bearing. Ayan. Hmm, tuyong tuyo mga boss. Tatanggalin muna natin yung dust seal mga boss. Ayan. Dust seal. So yung pagtanggal nito, dahan-dahan lang para hindi masira. Ayan. So gamitan ko ng uh, flat screw. So ito lang. Ayan. Ayan. Diba? Para hindi siya masira. Ano yung grasa niya. Itong dust seal nito, matigas na. Ayan. Matigas na yung dust seal natin mga boss. Matigas na. Ayan. So sinungkit natin to. Ayan. Okay naman siya. Ayan. Kaso natanggal yung takip ng bearing. Ito nakalagay. Huwag natin ilagay. Ayan. So pwede pa. Ilagay na lang natin. Lagay tayo ng grasa. Yung grasa natin waterproof to. Ayan.
Ayan. So, okay na siya. Ayan natin to. Pwede pa to. Support lang sa grasa para hindi lumabas. Ayan. Local lang tong bearing. Ayan. Tapos, yung dust seal. Ayan. Natin. Yan lang. Maglagay. Tapos, may ganito ka. Patong mo lang dyan. Pok. Ayan mga boss. Ayos na. Sa kabila naman. Yun. So, dito naman sa kabila mga boss. Tanggal natin yung dust seal. May basahan. Ayan. Okay. Ayan. Kunin mo lang siya. Next. Ayan. Kunting pwersa lang mga boss ah. Ayan o. Ayan. Tanggalin natin yung dumi. Hmm. Natin to. Ayan. Tanggalin natin yung sa... Hindi natin matatanggal lahat yung grasa pero mababawasan. Tanggalin natin yun. Lalagyan ulit natin. Papahiran lang natin para magtagal yung ano natin, bearing. Ayan. Pahid-pahid mo lang na ganito para pumapasok naman yan. Ayan. Lumalabas din sa kabila sa loob. Ayan. Diba?
Ayan. Balik natin yung takip. Yung bearing pala nito mga boss, ano, six two oh one. Ayan. six two oh one yung mga boss. Tapos, lagayan natin to. Ayan. Gamit ulit tayo ng uh, twenty-four. Sakto yun, oh. Ayan. Then, pukpok. Ayan. Tingin sa kabila. Yan. So, okay na mga boss.